Ito yung project ko ngayon dito guys. Kasi nasira yung aking, ito yung pang border ko dito, nasira na siya. Ah, ganyan yan kasi eh. Pero matagal na. At sabagay matagal na talaga ito. Ah, siguro twenty-five years na simula. So naano na siya, pangalan nito. Ay, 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 sa, siyempre sa basa. Kaya ayan, pumunta ako sa Home Depot at iyan ang ilagay ko dyan. Kailangan ko siyang i-level doon sa semento na yun. At dito lang naman banda kasi mataas ang lupa. At para mas matagal masira, tuwing nagdidilig kasi ako, yung dirt pumupunta dito kasi mas mataas na nga to. Kaya kailangan ng lagyan ng borders. Kaya ayan guys, yung ano ko pala, bougainvillea andoon oh. Inalis ko na nga yung ano ko doon, mga tanim. At ito ayusin ko pa. Dapat kanina pa ito natapos. Kaso natutulog pa si Inday. Natutulog pa. Ah, sumobra yata ang lalim. Ayan, hindi na ma ano ang tubig. Dahan-dahan. At hanggang doon yan. So paggabi na at natutulog pa kasi ako. Ito na lang muna. Ayan, tapusin ko lang itong aking walis.